Mga pasaway, mga hindi rumerespeto sa magulang ay nagbibigay kalungkutan sa kanyang mga magulang. Amazing morning again, mga master. Ang ating wisdom ngayong araw na to ay sa Proverbs 10:1 or Kawikaan 10:1 nang sinabi ang anak na marunong ay ligaya ng magulang, ngunit ang anak na hangal ay pasakit sa kanyang magulang. Ang anak daw na marunong, ibig sabihin ito sa English is wise. Ibig sabihin, yung sumusunod, nag-o-obey, yung rumerespeto ng kanyang magulang, ay ito ay nakikibigay saya sa kanilang mga magulang. Pero yung mga pasaway, mga hindi rumerespeto sa magulang, ay nagbibigay kalungkutan sa kanyang mga magulang. Lahat ng mga anak, maintindihan lang natin itong kawikaan na ito kapag tayo rin ay naging magulang na at nagkaroon tayo ng mga anak na hindi sumusunod sa atin, yung walang respeto sa atin. So doon natin maintindihan yun. Pero ngayon pa lang, kaya meron ganitong kawikaan para maalala natin, magkaroon tayo ng knowledge na tama rin naman talaga, na mas maganda irespeto natin ang ating mga magulang para hindi rin sasama ang kanilang loob sa atin. Yun lang, maraming salamat. Keep safe, stay healthy, never give up. See you at the top. God bless.